Namunga na po itong isa sa tanim kong saging na uh, kakaiba pa mga ka-garden. Dahil sa isang puno po, dalawa po yung kanyang puso. Yan po yung kanyang ano, tangkay. Yan yung uh, isa. Magkahiwalay sila pero lumabas po isa isang puno lang. Kaya sulit na sulit po ito na itanim dahil sa isang puno pwede po siyang mamunga ng dalawa o tatlong uh, puso magbulaklak. Ang tawag po pala dito ay double mahoy. Bali matamis din po ito na saging. Ito naman po ay uh, lakatan. Uh, malapit na rin po siyang uh, anihin. Bali mababa lang po yung kanyang uh, puno. Diyan lang po siya. Ito yung mga suhi niya. Bali mababaw na po yung kanyang uh, puno kaya hindi na siya gaanong kagandahan, kaya dapat ay mailipat na rin po siya para gumanda po ulit. Yan naman po ay saging na tinatawag nilang Gloria. Bali ang laman po niya ay parang sasaba, pero ang itsura po niya ay parang sa latundan. Bali matamis din po siya, kaya lang ya, yung texture niya po parang sa saba yung ano laman niya. Yan naman po mga kagarden ay saging na abaniko. Uh, malapit na rin po siyang i-harvest. Bali ang itsura po ng bunga niya ay parang pamaypay kaya tinatawag pong uh, abaniko. Bali sa English po ang tawag po nila diyan ay uh, praying hand dahil parang kamay din po siya na magkakadikit. Yan po yung mga puno niya. Marami na rin po. Nagsimula lang po yan sa iisang uh, suhi. Yan. Bali kailangan na rin po silang ilipat dahil mababaw na po yung kanilang puno kaya para gumanda po ulit. Yan po ang mga collection kong saging. Hanggang sa muling video po mga kagarden. Maraming salamat po sa panonood.